Welcome to Henry Ka Engie TV.
Ayan po, good morning, good morning. Ayan po, nandito tayo sa Angeles City. Meron na po tayong first booking. Ang biyahe po natin ay Angeles to Guagua. Ayan po, bali ang sakay po natin ay frozen. Yan na lang po ito. 600 kilos lang po ito. Ayan po. Hindi na po natin sasabayan to kasi nga po dito sa Pampanga ay hindi naman po yung mga ganyan sabay-sabay. Kasi nga po, isang booking lang po dito ay okay na rin. Ganyan na po ang buhay dito. Sakay natin ang mga box ng frozen na karne. Ayan po. Dadalhin po natin yan sa may Guagua, Pampanga. Ang booking po niyan ay 600 plus na po. Ayan. Kaya po, bali ano lang po tayo, 26 kilometers lang po tayo sa drop off. Medyo malapit lang po. Hindi naman po ito kagaya sa Metro Manila na matraffic. Dito po sa Pampanga ay okay lang po yung traffic dito. Hindi naman po siya ganun kagrabe. Ang problema nga lang, konti lang po yung booking dito. Kaya mas maganda po talaga magbiyahe sa Metro Manila. Ayan po. Ayan po, bali nga po dito tayo daan sa Mega Dike. Malapit na po tayo sa Mega Dike. Ang problema lang, nakasuot po tayo ng dambuhalang sasakyan. Ito po yung loader na malaki. Overtake po natin to para mabilis tayo. Ayan po, aahon na po tayo sa Mega Dike. Ayan po, matarik po ito. Matarik po yung ahon natin to, kaya po dapat pirmis na yung cambio natin. Tayo po ngayon ay naka, ano na lang, naka primera.
Turn left onto Megadike Access Road.
Ayan po, may kasalubong po tayong dump truck. Taas. Taas po nito. Ayan. Tapos blind pa dyan sa harapan. Nakita nyo kung gaano kataas inaahon ko. Kayang-kaya naman. Okay. Ayan po, nakaahon na po tayo. Bali, tingin-tingin lang po sa magkabila. May parating. Ayan po. Okay na po. Ito na po tayo ngayon yan sa Mega Dike.
Continue on Megadike Access Road for 10 kilometers.
Po yung Mega Dike na to, ito po ay Bacolor. Nakita niyo po yung kalawakan niya. Yan po ay Bacolor. Yan po yung lugar ng mga natabunan ng lahar. Bacolor. Bali dati po may mga bahayan dyan. Pero po ngayon, nagsisimula na po ulit magtayo ng mga bahay. Kasi nga po, hindi na po sila siguro aagusan ng lahar dyan. Kaya po nagtatayo na sila ng mga bahay sa kanilang mga lupa. Yung mga tao po dyan, yung mga na-relocate po sa iba-ibang lugar. Ayan po, nandito tayo sa drop-off. Hindi ko lang po alam kung ipapasok din sa loob. Kasi po, dalawang beses na ako nag-deliver pala dito. Alam ko na yung lugar na to kay JM Meat Shop. Ang alam ko po, pinapasok po ito sa loob. Tatawagan ko lang po yung may-ari kung ipapasok nga sa loob. Ayan. Kasi po, meron po silang storage dyan.
<laughs> Ayos na yan. I-video ko lang yan para <laughs> ayos.
Yo! Wala.
Ayan po, natapos na po tayo sa ating first booking. Bali yan po. Paparada lang po tayo dito sa hanap lang po tayo ng malamig na lugar. Tapos yun na. Maghanap po tayo, maghanap po tayo ng pangalawang booking natin. Okay lang po, kahit po saan tayo, kahit po Metro Manila o kahit sa probinsya, pwede po tayo. Ayan po. Natin po muna tayo dito, hanap po tayo ng malamig na lugar. Bali may ano tayo, may pangalawang booking na po tayo. Bali ito po ay San Fernando, Mabalacat. Ayan po, on the way na po tayo. Dito po tayo kukuha sa kinuha natin kahapon sa may chocolate sauce, sa may Mang Kinasal. Ayan po. San Fernando po, sa may PHS lang po yon. Bali, 3 kilometers lang po dito yon. Ay, putang na. Lakas ng tama nung SLT na rin. Pala siguro niya yung mababangga niya ako eh. Lakas ng tama. Purang apura.
Teka, pare. May pahabol pa.
Ayan po, kaya sa loob ako kinakargahan ng iba-ibang produkto. Bali, dalawa po yung nag-aakot. Kaya po mabilis lang ito. Inabutan po ako ng break na lunch break. Buti yun, ginagahan nila ako. Mababait yung mga tao dito. Kung di nila ako kinargahan, mamaya pa ako kakargahan nito. Buti, okay. Ganito lang po yung buhay Lalamove. Tiyaga-tiyaga lang. Antay-antay ng booking. Ayan po, makakilala ko na yung mga tao dito. Kasi nga po, madalas kami nagkikita-kita. Ayan. Ayan po, punong-puno na. Yeah!
Kargado ka, bossing.
Yeah! Lupit pa lang magsipagkarga ng mga kasangga ko na rin, oh.
Oo.
Lupit magsipagkarga. Walang hininga. O, paano? Okay na yan.
Meron pa.
Tama na, uwi na ako. Tatakbuhan ko na kayong tatlo.
Picture ko lang, boss.
<laughs> Bahala na kayo sa buhay niyo. <laughs> Iwanan ko na kayo. Tama na yan. Sobrang na dami. Siniksik nyo na yung sasakyan ko. Ha. Puno. Okay na, boss. Ayan po, marami tayong karga ngayon. Tatawagan ko yung may-ari nito. Kasi nga po, parang sobra-sobra sa 1 ton yung karga. Yan, tatawagan ko yung may-ari nito. Salamat po. Ayan po, tinawagan ko yung may-ari. Kasi nga po, sobra-sobra po yung karga niya. Tansya ko po, umabot po ng mga 1.4 yung karga ko. Kasi po, pag 1,000 kilos lang, hindi po mabaluktot yung muelle ko. Ngayon po, baluktot siya. Kaya po, mga 1.4 po ito. Ayan po, kinausap ko naman po siya. Sabi po niya, magdadagdag siya. Eh, sabi ko naman, bahala na po mamaya. Ayun. Sige po, at on the way na po tayo. Dito po tayo sa Malapit na po tayo sa may junction. Malapit na po tayo sa may junction. Ayun po, natatanaw na po dito yung flyover. Bali, mag-NLEX po tayo. Yun po ang sabi ng customer, mag-NLEX na po tayo para mabilis. Ayan po. Tayo ngayon sa Mabalacat.
200 meters, turn right onto MacArthur Highway, Manila North Road.
Bali, ano lang po. Bali, 450 meters na lang po. At nandun na tayo sa drop off. Ayan po. Yan po ang gagawin ko. Magpapadagdag po ako kasi po sobrang bigat ng sakay ko. Ang booking lang po kasi dito ay 1,000 kilograms. Eh sobra-sobra po. Pag matatansya din naman po nila yan. Pag nakita nila yung sasakyan ko kung gaano kadaming karga at kung gaano kabigat, matatansya po nila yan. Kaya ganun lang po ang gagawin natin pag magpapabuking kayo ng, may magbubuking sa inyo ng sobra-sobra, pwede po kayo magdagdag kasi nga po, yun nga, sobra-sobra yung booking.
Take the next right onto MacArthur Highway, Manila.
Dami ano? Wala ba kayong biyahe dun sa ano ngayon? Wala kayong biyahe sa Orani?
Wala na. Sinarado na ata doon, sir.
Sarado na.
Oo.
Napag-deliver kasi ko minsan doon. Orani, tsaka dito, tsaka Orani. Sa may, ano, diba?
Rin! 116 box. Tapos chicken, 8.
Liberty Chicken.
Oh, ala na mong kaya. Liberty lang din.
8 box.
Box. Tapos Liberty Ham. By 3. 2.
Ayan po, mayayari na ito na lang. Konti na lang.
Ito. Tapos sa Liberty single ham.
Konti na lang. Konti na lang, matatapos na. Ayun nga po, dinagdagan, mabait po yung may-ari. Ang ginawa po niya sa akin, ang binayad po niya sa akin ay total ay 1,1. Bali po, ayun. Dinagdagan po niya ng 300 pesos yung aking... Dinagdagan niya po ng 300 pesos yung booking kasi nga po sobrang bigat. Kaya maraming maraming salamat po sa inyo. Tapos po binayaran po nila yung toll gate. Yun na po. Pagka po ng customer, eh, masarap po. Ayan po. Sige po, tahanap po tayo ng pangatlong booking natin.
Mabalacat Angeles Road.
Ayan po, meron na tayong ano, meron na po tayong pangatlong booking. Ang booking po na to ay Mabalacat to San Fernando. Ayan po. Sige po, at tayo naman po ay pabalik naman po tayo sa Fernando dyan. Bali, ano lang po ito? 5.0 kilometers lang po sa pick-up location. Bali yun po eh. Alam ko na po yan sa Fiesta Communities sa Mabalacat po. Sige po, update ko na po kayo pagka nandun na po tayo sa Fiesta Communities. Puno. Ganyan di sabi ko kanina eh, walang hininga. Walang hininga talaga. Eh, tsaka mabibigat pa.
Yan, magagaan lang.
Eh, mga ganda dyan, magaan. Mga karga. Sakto-sakto lang yan. Kahit di na siya magdagdag dyan, okay lang. <laughs> Oh, totoo yun. Kasi nga magaan lang eh. Huwag lang talaga eh. Baluktot nga yung dalawang medyo ko kanina eh. <laughs> Sobrang bigat eh.
Yan, okay lang yan. Hindi baling puno, basta magaan lang. Pag kasi mabigat yung karga, mahirap yung driver. Ayan po, nakakarga na natin pang tatlong booking. Ayan po, ito ay dadalhin ko sa San Fernando. Sa pinagkuhanan ko kanina. Ayun, sila naman po ang dideliveran ko. Kung kaya na po, eh, pumika po ako sa kanila. Ngayon naman po, deliver ako sa kanila. Bali, inaantay na po natin yung resibo. Tapos go-go na po tayo papuntang San Fernando. Ayan. Andito tayo sa San Fernando. Malapit na po tayo sa drop off. Bali, yan po. Bali, 2.7 kilometers na lang po. Eh, nasa drop off na po tayo. Po, mainit na. Ngayon po ay hapon na rin. Sana po ay makaisang booking pa tayo para ayun, madagdagan yung kita natin. Bali, ito po ay pangatlong booking ko na. Pero okay na po ito. Pero sana isang booking pa para mas madagdagan po yung kita natin. Ayan.
Uli, bukas ako di under David.
15-9.
Ne.
Ayan po, matatapos na. Tapos na. Payment na lang ang kailangan. Payment na lang. Matapos na ng mga kasangga yung <laughs> baba. Ayan.
50 lang mo, pare!
50 nga. Ako na, kasangga. Para mapahinga ka.
Pare, sa kay van!
Po, labas po muna tayo. Tapos payment na lang antayin. So okay na. Yun. Nakakapagod din. Nakakapagod din pagbiyahe. Pero okay lang, kakayanin. Kahit napapagod, kakayanin. Opo, eh, tinatawagan ko po yun sa San Simon eh, hindi po sumasagot eh.
Ah, saan po?
Pero, ano po?
Ano po deliver na ngayon?
Ah, galing po din sa San Simon.
Kaso,
Opo, sa Nayon Chinoy.
malapit na kayo?
Eh hindi, ngayon pa lang po, hindi pa po napipick up eh. Kabubuk lang po eh.
Ah,
Eh ano oras ba nagsasara?
eh, ano, nandito muna ako, kasi ano,
Ah, may mag-receive naman po dyan, ano po? Ah, sige.
tawag na lang kayo kuya pag malapit na kayo.
Ah, sige po, eh, tawagan nyo rin po yung sa San Simon kasi po mukhang Chinese po yata, hindi po sumasagot eh.
Ah, sige. Yung boss ko kasi, sa Chinese yung boss ko eh.
<laughs> Ah, sige po, pupunta na po ako sa address, ano po? Diyan lang po, sa San Isidro, taga San Isidro lang ako.
Ah, sige. Ah, sige.
Kaya malapit na kinuha ko yung booking. O, sige, salamat po. Tatawagan ko po ulit sa San Simon.
Okay.
Sige po. Ayan po, nakakuha po tayo ng pang-apat na booking. Bali, ito po ay San Simon to Gapan, tayong Chinoy. Subukan po natin tawagan yung... Tawagan ko po uli yung ano, Chinese. Ayaw sumagot. Yan.
Ah, kinancel po. Yan po, kinancel po. Kinancel po yung booking ko sa Gapan. Hindi ko alam kung bakit. Eh, hindi po kasi kami magkaintindihan. Pero hindi man po sila nagsasalita. Kahit na ano man lang, kahit na English. Kahit paano paano maintindihan natin yung pagka-English. Yan po, kinancel po. Mexico to Gapan, kinancel po. Ayan po, gabi na po. Nakagarahe na po tayo dito sa may Fusion, sa may Bacolor. Ang nangyari po kasi, yung pang-apat na booking ko sana ay kinancel na po. Bali, ang biyahe po na yun ay Nayon Chinoy to Gapan City. Eh, Chinese po yung nagpa-booking. Siguro po, hindi niya po ako maintindihan. Kaya po kinancel niya nang hindi naman nagsasabi. Pero bago po yun, tumawag na po ako sa drop-off sana. At aantayin na po sana ako nung sa drop-off sa Gapan. Ang problema lang, bigla po kinancel ng Chinese. Pero okay lang po yun. Dahil nga po, nakatatlong biyahe naman po tayo ngayon. Yan, ngayon nga po pala ay January 23, 2025. Bali yung total po natin na income ay 2,258 plus nakatip po tayo ng isang 300 at saka isang 50 pesos. Bali nakatip po tayo ng 350 pesos. Nasagot na po niya yung pangkain natin. Tapos po yan, may natira po na 1,806.640. Ayan po yung natira sa atin. Tapos nga po, yung kay Lalamove po ay 451. Yun po yung naging ano ni Lalamove. Bali, nag-diesel lang po tayo ng 600 lang po yung diesel natin. Dito po sa probinsya, wala naman po masyadong traffic dito. At saka puro NLEX lang po yung daan ko kanina. Kaya po, ayun nga, konti lang po yung nagas natin, nagas na diesel. At saka hindi na po ako nag-aircon ngayon para makatipid po tayo. Ayan po. Kasi nga po, mataas na diesel ngayon. Kaya dapat na po tayo magtipid. Dito nga po pa sa Lalamove, kailangan lang po dito ay tiyaga. Tiyaga sa pag-aantay ng booking. At saka siyempre nga, ayun, diskarte sa pagbiyahe ng Lalamove. Sige po, maraming salamat po at hanggang dito na lang po. At ayun nga po, kumita po tayo ng mahigit 1,000 pesos ngayon. Okay na po yun. Kaysa po sa nakatambay tayo sa bahay. Ayan po, maraming salamat po.